Mm. Ano kaya ang ulam? Ay, ang ulam! Ano kayang diskarte gagawin ko ngayong araw? Ano ba yan? Gutom na ako. Papunta ko kaya si Maring Dolores. Baka may konting pagkain. Uy, Mare! Baka meron ka naman diyang konting pagkain. Makahingi lang ako kahit konti lang. Dali na, Mare! Mare, baka naman talaga may konting kang pagkain dyan. Hindi talaga ako kumakain kaganina pa eh. Konti lang. Ma maiwan na nga ka dyan. Wala kang pakinabang.
Uy, pre, si Osang!
Osang, one fifty! Anong one fifty? Ano sakit naman kaya? Kala mo naman kagandahan ka. Oo nga! Mang malimas lang kaya ako para magkapera ko at makabili ako ng pagkain ko. Kaganina pa kasi ako gutom eh. Ay, pogi, pogi! Baka naman meron kang konting barya dyan.
Bakit?
Ay, pogi, pogi!
Osang!
Arturo!
Osang!
Arturo!
Osang, ikaw ba yan?
Limang taon, Arturo! Limang taon mo akong iniwan. Sabi mo, bibili ka lang ng tawas dahil amoy putok ka na. Hindi ka na bumalik sa akin.
Osang, pasensya ka na. Bumalik ako kung saan kita iniwan. Pero wala ka na doon. Tanging panty mo lang ang nakita ko doon. Eto nga, oh, araw-araw kong dala.
Hindi sa akin yan, hindi sa akin yan.
Sa'yo nga, yan, amoy mo nga, oh.
Oo. Akin na nga yan, patingin ako. Ay, akin pala. Paano mo natago ito ng matagal, Arturo?
Ganun kita kamahal, Osang. Tara, Osang, doon tayo mag-usap sa gilid. Osang, wala pa rin nagbago sa'yo. Ang ganun mo pa rin.
Hindi mo na mabibilog ang ulo ko, Arturo.
Pasensya na, Osang. Di ka kasi gusto ng magulang ko kasi mukha ka daw tuko.
Umalis ka na dito, Arturo. Ayaw na kita makita. Ayoko na sa'yo, Arturo. Pagod na ako sa'yo.
Please, Osang, bumalik ka na sa akin. Please, Osang, huwag mo na akong iwan.